Hey guys, it's Mister B. Quick bike check ulit tayo at ngayon naman ay itong big brother ni Katana Pro ang titingnan natin. Ito ang twenty twenty-five Pinewood Katana Ultimate. Ano nga ba yung difference nito ni Katana Pro at Katana Ultimate? Let's find out! So basically, same lang sila ng frame ni Katana Pro pero dahil Ultimate na yung name niya ay may mga in-upgrade na parts dito kay Katana Ultimate at yan ang titingnan natin in this video. First na difference nila ay itong S T I shifter dahil itong si Ultimate ay upgraded na sa G R X six one zero na twelve speed dual control. Same lang din yung fork nila na Carbon T eight hundred. Second difference nila ay yung rims. Ito si Ultimate ay naka-Sagmit Racing Pro na four point zero compare kay Katana Pro na Pinewood naman yung brand na ginamit sa kanya. Pero same lang din sila ng gulong na Continental Terra Trail. Same lang sila ng hubs na Sagmit yung brand at same lang din yung rotors na Helix yung brand at same din yung caliper nila na R X four hundred full hydraulics. At dahil same lang yung frame nila ay ganun din yung mga mount para sa bottle cage dito sa top tube, down tube, at ilalim ng down tube. Third difference naman ay itong design ng saddle nila na sa tingin ko ay pareho lang maganda dahil yung design nila ay pareho lang pang gravel. Yung seat post naman nila ay same lang din na naka D-shape. Upgraded na rin yung crank nito ni Ultimate dahil ito ay nilagyan ng G R X six one zero na crank na naka one by. Upgraded na rin yung R D nito ni Ultimate dahil G R X eight two two na twelve speed naman yung nilagay sa kanya. Another upgrade dito kay Ultimate ay itong cassette niya na nilagyan naman ng Deore M six one hundred na naka ten to fifty-one teeth. Pareho lang yung ginamit na integrated drop bar dito kay Katana Pro at Katana Ultimate na ang ginamit sa kanya ay itong Sagmit na integrated drop bar. S R P nito ni Pinewood Katana Ultimate ay fifty-one thousand eight hundred at kung i-compare natin siya kay Katana Pro na may S R P naman na forty-one thousand eight hundred pesos ay meron silang ten thousand pesos difference. Ito yung worth ten thousand pesos na upgrade na nilagay dito kay Katana Ultimate. Para sa akin ay panalo yung upgrade dito kay Katana Ultimate dahil tiningnan ko online yung presyo ng mga upgraded parts na nilagay sa kanya at kung tama yung presyo na nakita ko online ay more than thirteen thousand pesos na itong tatlong parts na to at hindi pa kasama dyan yung S T I shifter niya na G R X six one zero. Para sa akin, itong si Pinewood Katana Ultimate ang gravel bike ko for this category ngayong year twenty twenty-five. Okay guys, thank you for watching this video. Please like and share and consider subscribing. I'll see you again in the next one. Ciao!